Magkaroon sila ng chance or forum na maipaliwanag kasi may mga kababayan naman tayo, siyempre, na nagtatanong din.
Hindi madalas mangyari ang ganito. Isang reporter na diretsong tinanong ang Pangulo at hindi natakot mag-follow up sa palasyo. Si Eden Santos yan ng Net25. Una, sa isang event sa Tarlac, nagtanong si Eden kay President Marcos. "Mr. President, marami pong event sa Tarlac at mukhang paulit-ulit. Ito po ba ay bahagi ng pagpapakita ng suporta sa mga kaalyado sa lokal na pamahalaan?" Maraming netizen ang pumuri sa tanong dahil may bahid ito ng political observation. Ang sagot ni BBM, "Ang ginagawa natin ay bahagi ng ating national project rollout, hindi lang dahil sa Tarlac sila." Pangalawa, sa Malacañang press briefing, muling umingay ang pangalan ni Eden nang tanungin niya ang tungkol sa isang Chinese POGO student na umano'y nakapag-enroll sa international school kahit may deportation order. Sagot ng PCO, "Kailangan muna ng full verification. Hindi kami pwedeng magbigay ng opinyon sa incomplete na impormasyon." Pangatlo, pero bakit nga ba pinag-uusapan si Eden Santos? Dahil sa paninindigan niya bilang mamamahayag, hindi siya natatakot magtanong, kahit pa sa presidente o sa palasyo. At para sa maraming Pilipino, kailangan natin ng ganitong klaseng media.
Ngayon ng Malacañang.
Oh, si Idol, Idol Eden.
Sabi ko nga sa atin, mga kababayan, mga opisyal ng gobyerno, pagka hindi alam ang tanong, hindi alam ang sagot, hindi po nakakahiya sabihin, "Hindi pa po namin alam, hindi pa napag-uusapan yung bagay na yan."
We will look into it.
Yan. Eh, ikaw bilang spokesman, may mga subtle na paraan, eh, no?
We will look into it.
Po ba?
Nakita, napanood po sa
Hindi po yata yun nabanggit sa press briefing.
Opo, hindi po sa
Kung ang tanong ay para sa katotohanan, hindi ito dapat katakutan. Isa ka bang taga-suporta ng press freedom?